Ganun po, ganun po yung Team U O. Ayan. Kasi po masyado na po siya naging abala. Kaya naman po, ako'y nananawagan sa inyo kung sino man yung magaling sa pagta-translate ng, tag ng Tagalog to English. Pwede kayong mag-apply dito sa <laughs> Tunay Na Tao T V. Ayun po. Pasadahan natin, mabilisan lang yung ating tawa ng tawa since meron pa tayong uh, mahina ako sa mati. seventeen minutes. Ayan. Happy Father's Day po ulit sa inyong lahat. And then, yun nga, uh, pagpaliban muna natin yung kwentong seaman. Kasi itong akin palang kaibigan seaman, is sa isang condominium, may kaibigan siya na nakatira sa condominium. Actually, yung kwento natin ngayon, dito ka na pala TikTok. Yeah, yeah, yeah. Medyo matagal na rin. Ayan, two years. Two. Dito rin naman tayo nagkakilala, di ba? So, yun nga. Uh, balik tayo. Yung kasing chewy, lolo ko, kasi nga Father's Day. Yeah, happy Father's Day sa inyo. Yes, wait lang. <laughs> ang, kulit, ang kulit mo. <laughs> Alam mo, team, team U O. <laughs> Ah, di ba? Ang gandang team. Gawa tayo ng Team U O. So, ayun. Ah... Uh, opo, opo. Meron pa po akong lolo na mga sinuswerte pa na hanggang ngayon ay, yeah, humihinga pa. Ayan, masasabi natin humihinga pa. Kaya, uh, happy Father's Day sa kanila, dun sa mga ating lolo. At ang kwento po, eh, syempre, bin, inabutan ko ng kahit papano, magkano. Hindi ko na lang sasabihin yung halaga para naman hindi nyo ako mahusgahan. But inabutan ko ng pera, sa madaling sabi, para ma-date niya po yung aking lola. Yun po yung ginawa ko. So nagpunta po sila sa isang pribadong hotel. It's a five-star hotel. Isipin nyo na lang po kung magkano yung pinadala ko. It's a five-star hotel. Pa, uh, para matuwa or kahit pa paano maranasan nila kung paano kumain sa isang restaurant sa five-star hotel. So, nung nandun na po sila, uh, syempre, naninibago sila, kinakabahan, di po ba? Bakit natingin ka rin <laughs> sa kisame? <laughs> So, yun nga, uh, kinakabahan sila. Pero nag-order naman po sila kasi may menu naman, di ba? Kaso ngayon may Q R code na, kaya once in a while tumatawag sila sa akin, kaya alam ko yung kwento. Habang nandun sila, nagte-text or tumatawag, paano ba kami o-order? Wala naman menu, meron iisa. Eh hindi naman namin makita lahat. Sabi ko, Q R code, scan nyo lang po yan, it will open, blah blah blah. So, sa madaling sabi, mas kinabahan sila. Pero naka-order naman po. Ayan, awa ng Diyos. Ito nga yung lola ko, dahil sa sobrang kinabahan, alam niyo naman pag yung medyo may edad na, uh, mahina na yung pantog ba tawag doon?
Yung pamigil, ayan, eh mal malamig, malamig, five-star hotel eh, di ba? Nag-C R, pumunta sa restroom. And then, siguro, ewan ko, para magpaganda na rin. <laughs> uh, sa, sa, sa tagal ng panahon na hindi sila nagde-date, eh, kinakabahan pa rin ang aking lola. Ngayon, eto ang nangyari. May lumapit na magandang batang sexing babae doon sa lolo ko. Alam niyo ang sabi ng babae? Yung mga nagbebenta pala ng aliw sa ganun, hindi ko alam. I, ne- I, I never thought na meron. Pero yung mga bigatin na babae, alam mo yung itsurang artistahin talaga. Ayoko na magbigay ng pangalan, but artistahin na pang Viva Max yung dating. Yun yung pagkaka-describe ng lolo ko eh, habang kinukwento niya sa akin. Dinilapitan daw siya, sabi sa kanya, diniretsa siya, direkta talaga, prangkahan. Gusto mo ba ng aliw? Gusto mo ba ng happy ending ngayong gabi na to? Ano sinasabi mo, ining? Sabi niya ganun sa, do sa, do sa babae. Pero siyempre, naging curious pa rin siya. Eh, lalaki eh. O, di ba? <laughs> Usapan lalaki kanina, mga kaluwete. Eh, mabibilang ko na rin siguro si Lolo. Oo, kaya siguro sabihin na natin na curious lang din. Nagtanong, magkano ka ba? Hindi sumagot yung babae, twenty-five thousand. Ala, <laughs> alam mo yung pagkakasabi pa lang ng twenty-five thousand. Parang sabi na ng lolo ko eh, umalis ka sa harapan ko. Parang ganun na eh. Eh, pero siyempre, ayaw niya maging bastos dun sa babae. Naku, ining, ako yung matanda na. At uh, wala akong ganyang halaga. Di, tinanong siya ng babae, magkano po ba ang kaya niyong ibayad? Magkano, hanggang magkano po ba? Kung halimbawa ikaw ay babayaran ko, sabi ng lolo ko, sumasagot lang siya na parang, alam mo yun, maayos pa rin, para respectful pa rin dun sa babaeng. Pero syempre, di ba, kung ikaw yung lolo, kahit lolo ka na, makakita ka ng katawang pang Viva Max, di ba? Kaso twenty-five thousand, sobrang mahal naman nun. Pinresyuhan niya. Alam niyo kung magkano pinresyo niya? two five. <laughs> Abi, walang sabi-sabi. Umalis yung babae, siguro nabastusan. Umalis yung babae. So ngayon, itong lola ko lumabas na sa banyo kasi di ba sabi ko nga sa inyo, umihi lang dahil kinabahan. First time eh. First time sa napaka class na restaurant. Alam ko, isa sa in-order ng lola ko is steak. Alam niyang bawal sa kanya, but sabi niya, eh, medium, medium rare lang yata, so chewy pa rin. Oh, di ba? So yun. Ngayon, pagbalik ng lola ko dun sa dun sa lamesa, hindi pa pala nakakalayo yung babae. Bumalik. Tinapatingin yung lolo ko. Kasi kinabahan siya. Kasi mamaya kung ano sabihin nung, nung babae dun sa, sa lamesa eh. So, tinitingnan lang ng lolo kung ganun yung babae. Hanggang sa eto na nga, nagsalita yung, nagsalita yung babae. Alam niyo kung ano sinabi?
Hulaan nyo kung ano sinabi. Wala yatang nakikinig. <laughs> O, inaabangan nyo. Eto ngayon ang sinabi. Ayan, Lo. Yan ang makukuha nyo sa two five, matandang babae. <laughs> At yan po natatapos ang ating Tawa ng Tawa. Sana po yung nagustuhan nyo. Huwag po kayong mag-alala kung hindi nyo po inabutan ang buong istorya ng ating Tawa ng Tawa. O, uh, mapapanood nyo po ang buong kwento sa Tunay na Tao T V YouTube channel at uh, sa ating Facebook page, Tunay na Tao or El <laughs> Elmar Toledo uh, Facebook page, or I can post it here sa ating TikTok. Iniiwasan ko i-post dito sa TikTok kasi hindi nyo naaabangan. Diba? Minsan nyo na nga lang ako mapapanood. <laughs> Ipopost ko pa dito. Wala na kayong aabangan kada Miyerkules. So yun po. Uh, ano, kaya nyo pa ba? O lihim na lihim na tayo? Expired, <laughs> expired na pag two five. <laughs> Buti nga kinuwento sa akin ng lolo ko, Reggie. Kasi kahit po, di ba uwi ako next month? So may idea na ako, dapat <laughs> more than two five yung dala kong pera. <laughs> At ayan, ayan po ang ating Tawa ng Tawa. Saka ko na ikukwento yung kaibigan ko na nakatira sa hotel din mismo na pinuntahan ng lolo't lola ko. Sa pagbabalik ng ating Tunay na Tao T V, ang inyong pinakaabangan, walang iba, nag-iisa. Ayan, masasabi ko nag-iisa dito sa TikTok. Uh, kung may gagaya man, paalam kayo. <laughs> Ang lihim na liham. Diyan lang po kayo. Babalik ang Tunay na Tao T V. Any song, any song that you want me to play. And welcome sa'yo, Hikaru.